Today's your birthday, today's the day, today's your birthday, happy birthday. Today's your birthday, today's the day, today's the birthday, happy birthday. Today's your birthday, today's the day, today's your birthday, happy birthday. Today's your birthday, today's the day, today's the birthday, happy birthday.
Ayan na nga, papunta na tayo ng PITX. Andito na tayo sa bus. Sasakay tayo sa PITX. Ayan, may ticket pala dito. Papunta tayo ng Santa Cruz, Laguna. Para ka makapasok, ayan, nakaupo na ako sa bus. Mag-aantay na ng paalis na tayo. It's 7:45 na. Ayan.
Tagal umalis. 8 na. Sila Santa Cruz, Laguna.
Ito na yung sinasabi ni Kayanan ng mga pato. Dito lang daw ako magantay kay Sir Nasis o siya na naman ang susundo sa akin papunta sa bahay nila. Ayan, may mga pato pala dito. Marami pala sila. Kaya ayan, nag-antay-antay, nagtayo-tayo ako, nag-video-video ako dito para mag-antay ng sundo ko. Ayun. Ayan. O, tas ayan, daanan na yan ng mga bus. Dito na. Yan na nga, pauwi na tayo. Yung mga basketball, yung dalawa, oh. Parang lasing-lasing na talaga. Ayan, pauwi na kami. Nahatid na kami ni Kayanan, Sir Nasis, tsaka ni Herona. Kaya pauwi na kami. Ayan, bye, bye, Santa Cruz, Laguna.
Calauan, Laguna.
Ayan, ang dami palang puno dito. Ang ganda talaga dito.
Yan Nagbabasketball yung mga binatilyo.
Ayan yung mga bata nagbabasketball. Kaway-kaway sa video ko.
Hello.
Ayan. Ayos.
Oh, di ba? May fans na.
Ang ganda talaga dito. <clears throat> Ang daming puno talaga. Ayan, oh. Sige, takbo. Tapos, malapit na tayo dyan sa may, ano, ayun, yung dalawa talaga. Oh, padaan-daan talaga sa video.
Ayong.
Oh. Walastik na naman yan.
Sapak.
Pakaway-kaway talaga si Kayanan.
<laughs> Pero na tao, parang mga lasing na talaga, magdandahan kayo sa pagmotor.
Happy birthday, sir! Nahubog ka na kaya na.
Ayan. May mga saging. Ayan si Mami Mona.
Yan o.
<laughs> Nakalapit yung camera.
Yan o.
Sir Nasis nagda-drive.
Kami naman ni Sir Nasis.
Ayan o.
Hi!
Uhuy.
Dayap Elementary School.
Ang ganda naman talaga dito. Parang nasa probinsya ka lang. Ay, probinsya na nga kasi ayan na, sa dulo na yan ng ano, Calauan, Laguna. Ayan. Ang ganda talaga dito ng, oh yun.
Yay!
Ang mga bundok.
Uy, ang ganda talaga.
Ang ganda ng view. Hala. Super ganda talaga siya. Ayan, malapit na tayo sa White House ko.
Uy, hi naman kayo dyan.
Ang mamaganda-magandang bahay. Kaway-kaway uli.
<laughs> Yan ang bahay namin, no?
Approve pa. Ayun, ang ganda ng bahay.
White House.
Yun. Tapos yung bundok niya, oh. Ang ganda pala talaga doon. Ayan. Oh, ganda nga. Ayan, dalawa. Kaway na, sir. Kaway-kaway naman, Sir Nasis, the birthday boy. Seryoso talaga. The birthday boy talaga.
<laughs>
Ayun. <laughs> Ayan.
Paliko na pa tayo. Ayan, oh.
Mga bata. Oh, di ba? Ang ganda rin pala sa Laguna talaga. Yan, nasa labas na kami. Malapit na kami sa labas. Yun. Tapos magsasakay na kami ng ano, doon kami hatid sa sakayan na ng bus. Ayan, malapit na kami. Lalabas na kami niyan. Ayan. Ang ganda talaga pala dito. Kaso lang, kunti lang pa talaga, kunti pa lang yung mga tao dito.
Saya ng birthday namin, Sir Nasis.
Ayan.
Yun.
Yun, dami pa ng mga bahay dito. Kaso lang, ano nga, pero pag lumabas ka na talaga, may mga bilihan din. Ayan, pa-smile-smile talaga ang birthday boy.
Ayun, si Badong tsaka si Diana.
<laughs> Yung dalawa nasa likod ko pa. Ayan, oh, tumatakbo na si Badong tsaka si Herona.
Ganda talaga
Ayan. Oh. Dami na ring bahay dito. Tsaka ano, ang daming mga hospital, kompleto. Ayun, kumaway na naman yung dalawa. <laughs> Ay, nako.
Dito na kami, sir?
Ay, sa labas na kami. Ayan na. Hatid na kami nila para umuwi kasi alas 4 na eh.
Barangay nyo? Ah.
Ayan. Pauwi na tayo. Yun. Wait lang. Yan na.
Kahabaan ng Santa Cruz, Calauan, Laguna. Yun, nasa bus na ako. Nakasakay na ako papuntang Buendia yung sakay ko kasi wala palang PITX na diretso doon sa kanila. Tapos baba na naman ako ng ano nga ito, ng Buendia. Doon sa Buendia kasi may PITX na naman doon. Doon naman ako sasakay. Ayan, pa-chill-chill lang ako dyan. Yun. O, see? Yan! Sarap ng buhay talaga ni Mami Mona, oh. Opo lang. Yun. Parang maganda yung pakiramdam mo. Nakainom ako ng San Mig Light na dalawang can lang naman. Kumain lang ng paborito kong biko. Yun.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this
Ayan, ang ganda-ganda kasi dito ng mga tanim. Ang ganda tingnan talaga ng mga tanim yan, no? Ayun. Yan, ang ganda talaga bumili siguro dyan ng mga tanim. Ang ganda ng pagkaano nila.
But one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here.
Looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Yan, PITX.
Ayan na nga, nakarating na tayo ng PITX. Hanapin na naman natin yung sakayan papuntang Imus para makauwi na. Anong oras na? Gabi na pala. Ay naku, ang haba ng biyahe ko. Ayan, lakarin natin. Papunta doon, akyat tayo yata sa, oo, akyat pala sa second floor. Yung sakayan ng Imus. Dami palang tao. Mabuti na lang, pero hindi naman siya traffic. Ayan. Sakay ako ng escalator. Ayan, tapos papunta na ako ng ano, ng dyan sa may kanan ko, sakayan na ng PITX. Ayan, nakaakyat na si Mami. So, bago ang lahat, don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog, and don't forget to ring the notification bell para updated kayo sa mga video ko. Bye! Thank you!